Oh, si James Inso. Hey! Come on, baby!
Wait lang.
Ba ginagawa mo dyan?
Eh, naglipot sa halaman.
Sabi ko sa'yo, bungkal ka na eh. Ano? Tinapay oh, baka mabitin ka sana. O, 20 yan oh. Ano gusto mo? Ito o ito?
Eh, kahit alin.
Oh, yun sa'yo.
Basta bigay mo.
Oo. Oh.
Hindi ko problema lang. Ito.
Oh, dyan.
Ay, Kunin yung barita.
Iba-iba yung ano ah.
Dulo.
Guys, dyan magtatanim si James Inso. Nang tinanim niya na yung ano, yung upo.
Upo.
Okay na, binilang.
Okay na.
Baka naman hindi mo maalagaan yun ah.
Eh, ba't hindi ko alagaan?
Be, yung sarili mo, hindi mo maalagaan.
Okay. Eh, araw niya laman oh.
Eh, nakikita ko naman eh. Naalagaan mo ba yung sarili mo?
Oo.
O, eh, baka ako di maalagaan yung halaman pagka
Ako, ba't hindi ko maalagaan yung bigay mo?
sigurado ka.
Oo. Promise.
Yun, may promise. Hindi, kasi nakikita nga kita. Ikaw nga, hindi ka naliligo eh. Paano mo pa maliliguan yung mga halaman?
Diligin pa yan.
Ha?
Diligin ko pag ala ng ulan.
Sige. Hindi, umuulan pa eh. Tapos yung talong, doon may tanim.
Ano pa? Oo.
Doon, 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 doon. Doon sa may unang pilapil doon.
Oo.
Ay, hindi, sa gitnang pilapil.
Dito, sa may kahoy.
Oo. Hindi, hindi dyan. Nakikita mo yung parang bungkal na lupa na yun.
Hmm.
Doon mo siya itanim. No? Isang diretso.
Sa taas?
Oo.
Taas.
Hindi, isang diretso.
Isang diretso.
Marami yun eh. 20 yun eh. Tuturo ko sa'yo bukas kung paano mo itatanim.
Oo.
No? Yun, binila natin si James Inso ng ano. Kasi matagal niya nang hinihingi sa akin yun kasi busy ako sa ano eh. Busy ako sa mga gawain ko sa bahay kaya hindi ko napapasyalan. Ngayon, may pagkakataon na tayo, no?
Hmm.
Pinagtagpo.
Pinagtagpo.
Walang tadhana.
Ang tadhanan.
<laughs> Nagtagpo, walang tadhana. Eh, ikaw, wala kang tadhana eh.
Meron?
Eh, bata pa lang ako, ganyan ka na eh.
<laughs> Oo.
Alam mo lang nagbago sa'yo ah. May nagbago ba?
Wala.
Oh, eh, yung sinasabing pinagtagpo, walang tadhana.
Oo.
Oh. Tama nga, sabi ko nga sa'yo, paano mo maalagaan yung halaman? Eh, sarili mo, hindi mo maalagaan.
Eh, wala tayong magawa. Eh, ganyan lang Buhay tao.
<laughs> Ano yan, bali nakasanayan ko ng biruin niya kasi tiyuhin ko naman yan eh. Dati hindi ko tiyuhin yan eh. Nung napangasawa yung tiyahin ko, naging kamag-anak ko na.
Oo.
Dapat di na lang kita naging kamag-anak eh.
Eh, di, sige. Hindi na.
Ha?
Pwede rin.
Hindi eh, wala tayong magagawa eh. Naging kamag-anak na kita eh. Hindi talaga hindi ko kamag-anak dati yan.
Ah, bakit?
Nung bata pala ako. Eh, napangasawa yung tiyahin ko. Naging kamag-anak ko na. Ituturing na kitang kamag-anak.
Oo, siyempre.
Kahit labag sa kalooban ko.
<laughs> Hindi naman. Ayos yung kalooban mo.
<laughs> Tinanggap na kita bilang ano, tiyuhin ano.
Hmm.
Pero mabait yan, mabait. Pagtulog. Eh hindi, di ba sabi mo wala kang pera ngayon?
Kagising mabait. Ano?
Hindi isanla natin kay Boss Basurahan yung ano, yung mga, eto kay Boss Basurahan, tatanggapin yun sa, ano.
Nako, hindi ko saan lang gamit ko. Ha?
Hmm. Kilala mo ba yung vlogger na si Boss Basurahan? Eh kung dalhin kaya natin yan doon.
Ayaw.
Ayaw, ayaw.
Pangit ganyan nila.
Bakit?
Pangit ganyan eh, limasin yung parang katawanan.
Gamit.
Ay, alas.
Eh hindi. Ito.
Hindi na pwede.
Ano?
Binili namin ni Kuy Kuy sa Baliwag, Pasko.
Guys, nakikita niyo ba yung ginto? Eh, hindi. Ito, ginto. Yan.
Ayaw.
Oh, eh, ikaw nga may ginto, ako wala eh. Eh, sino mapera sa atin?
Eh, ikaw. Ikaw, hindi ko mamiling ginto.
Kaya nga, sino nga mapera sa atin dalawa?
Ah, kapira lang ko ng Pasko.
Ha?
Kapira lang ng Pasko.
Natin ang maraming ano yan. Basta, bantayan mo lang. Baka may pumasok ng mga kambing dyan. Alam mo na gagawin, ha?
Wala nang kambing.
Ha?
Wala na.
Wala na ba?
Kambing ni Pren, wala. Kinulong na.
Matagal na dapat kaming may tanim dito, hindi ko lang maasikaso. Kaya ngayon, pinasyalan ko na. Eh, kaso na, tiyempo ako na mamuulan. Kaya bumili na lang kami ng makakain. No?
Hmm.
Pero sa susunod, ayusin mo yung pagtatanim mo. Para pagka ano, pupunta ako rito, may maluluto tayo.
Hmm.
Susunod, pag pumunta ako rito, magdadala ako lutuin, ikaw magluluto. Hindi pwedeng hindi.
Oo. Aba, ay lutuin ko yung dala mo.
Okay. Oh. Sarap dito sa bukid. Buhay probinsya. So, paano? Magpaalam ka na muna sa kanila.
Hmm.
Ayun, hanggang dito na lang muna yung video namin. Pero abangan nyo.
Hanggang dito lang amin.
Abangan nyo yung mga tanim namin. Kasi, oo, magko-combine kami sa pagtatanim.
Pagtanim ko ulit, abangan mo. Pagkumbayan kami ng pantanim.
Ano ba maganda itanim natin sa susunod?
Atula.
Di, okra.
Okra.
Kaya magtatanim kami ng okra. Sa ngayon, upo muna. Pero meron na akong biniling punla ng talong. Tatanim mo na maayos yan. Tutulungan kita. Yun. 20 piraso lang naman yun. Kasi yung mga tanim ko rin sa kabila, kung napapanood yung mga video ko, meron na kaming tanim na malalaki na sa kabila. Ngayon dito, umpisa na namin. Tingnan nyo naman ang bukid. Napapakita ko sa inyo. Kapaligiran kami ng bukid dito. Oh. Guys, pag kaya nataniman namin, eh buhay na buhay kami, ano eh.
Mm.
Hindi na kami bibili ng mga gulay sa palengke.
Gulay.
Dito pa lang makakaani na kami. Panggulay-gulay lang kung sino manghingi, di bigyan ano.
Oo.
Bibigyan mo, baka bentahan mo pa.
Aba, hindi ko bigyan.
Baka mamaya bentahan mo.
Aba, pangit yun.
Ha?
Pangit yun ang bintahan.
Eh, ba't nakatingin ka sa sarili mo?
Eh, siyempre.
Nagsalita ka ng pangit.
Pangit bintahan.
<laughs> Yan, abangan nyo na lang. Sige, hanggang dito na lang muna ang video namin.
Andito lang kami po.
Hanggang dito muna ang video namin, pero panoorin nyo kami sa mga susunod.
Video.
Magka-tag team na kami. Ngayon dati kasi ano, busy to kahit walang ginagawa. Sa lahat ng busy, ikaw lang walang ginagawa. Ano?
Oo, tama yan.
Kaya yun. Papaalam muna si Jaime, si James Inso.
Paalam na.
Paalam na siya at susunod na lang ang mga video natin.
Si Jaime. Kasunod lang.